Hindi nyo mahahanap yung uniforms nyo sa Bunny School bukas. Ano? Nababaliw na ba sila? Wala na dapat cheerleaders Bunny team. Kayo ang worst cheerleaders ever. Oh, sorry. Hindi na kayo cheerleaders. Tanggapin nyo na yung bago nyong status. Hindi na kayo cheerleaders. Nashock ako, girls. Kahit dito sa country house, hindi humihinto yung hater. Sino kaya siya? Diana, kung alam lang natin. Girls, hindi ko alam na pagkatapos kong sumali sa team, maraming adventures ang mangyayari. Hate, threats. Frogs, ang papangit nyo sa green uniforms nyo. Ina-advise ko na itapon nyo yan at kalimutan na yung cheerleading. Tanggapin nyo na yung bagong status, hindi na kayo cheerleaders. Nababaliw na ba tong hater na to para isulat to? Tayo yung Frogs cheerleaders, hindi tayo mawawala. Hindi girls, kailangan kumilos na tayo. Pangatlong sulat na to galing sa hater. Oo, eh anong gagawin? Saan natin siya mahanap? Oo, hanggat nakaupo tayo dito at naghihintay ng bagong sulat, walang mangyayari. Sinusundan tayo ng hater na to kahit saan, kahit dito sa country house. Kaya nga girls, kailangan natin siyang hanapin. Oo, ang daling sabihin na kailangan natin siyang hanapin. Sophie, hindi tayo pwedeng mag-give up. Ano, tatanggapin mo na lang na hindi ka na cheerleader? Frogs, pwede ba mag-ingat kayo? Naiinis na ako sa inyo. Meron kaming hater kahit dito sa country house. Pinadalahan na naman niya kami ng sulat. Seryoso, sa tingin niyo kayo lang. Pareho tayo. Oh my God! Pareho yung handwriting sa sulat natin. So, tayo, tsaka yung mga frogs, pareho yung hater. So, bunnies, baka gusto niyong makipagtulungan sa amin at hahanapin natin tong hater na to. O okay lang sa inyo mga bunnies yung nangyayari. Makipagtulungan? Sa inyo? Girls, ano sa tingin nyo? Hindi pa ako ready i-give up yung cheerleading uniform ko, kaya okay, payag ako. Kapag mas marami tayo, mas marami yung chances na mahanap natin tong hater. Pero Frogs, walang setup sa tsaka traitor. Wag na wag niyong subukan na gumawa ng bagay laban sa amin. Don't worry, bunnies. Hanggat pareho yung goal natin, wala kaming gagawing setups. Okay? So ano, bunnies? Team ba tayo? Okay, team. Frogs, ishare natin lahat ng information tapos kumilos tayo magkakasama. Hanapin natin yung hater na yan. Okay.
Guys, bakit nakaupo lang tayo dito sa kitchen? Hindi ba natin tutulungan yung mga bunnies hanapin yung hater? Hindi lang tayo basta tutulong. Kailangan mahanap natin yung hater. Isang paraan to para mabuo ulit yung relasyon natin sa kanila. Pwede ba mamaya na yung hater na yan? Gusto ko kumain. Nasaan si Ice tsaka pizza? Alam mo, Sakat, nakakasyak ka. Kumain ka na ng breakfast, lunch tsaka dinner. Gutom ka pa rin. Ang takaw mo. Oo nga eh. Sige na, maghanap ka ng sandwich dyan sa fridge tapos tara na. Anong sandwich? Wala naman laman yung fridge eh. O sinasadya talaga ni Ice tsaka pizza itago yung mga pagkain. <laughs> Alam nyo guys, di na nakakatuwa. Whole day na natin di nakikita yung mga bunnies. Hindi natin alam, pinabayaan na ba sila ng hater? Ano nang balita sa kanila? Kung alam na nila kung sino yung hater, sigurado pag-uusapan sila dito sa buong country house. Nashock yung mga girls. Di man lang lumalabas sa kwarto nila eh. Ako yung nashock, walang laman yung fridge. Yung binigay sa akin ni Ice na pagkain, ganito lang oh.
Nandito na naman sila sa kitchen. Akala ko ba kinausap mo na sila?
Guys, di ba nag-usap na tayo? Huwag niyong uubusin yung laman ng fridge. Ice, anong uubusin dyan? Wala naman laman eh. Sakat, tama na yan. Ice, pizza, nakita niyo ba yung mga cheerleader bunnies? Hindi nagpakita yung mga girls breakfast, lunch, dinner?
Hindi, hindi namin nakita yung mga bunnies ngayong araw. Baka may malaki silang problema.
Alam niyo boys, imbes na nandito kayo sa kitchen nakatambay, ang gawin nyo, puntahan nyo yung mga girls, tulungan nyo sila sa problema nila. Gusto namin tulungan yung mga girls namin. Pero papano? Baka may alam ka. Ice, pizza. Seryoso, Ice, pizza. May idea ba kayo kung sino yung hater? Kung may alam kayo guys, sabihin nyo sa amin. Guys, wala kaming alam tungkol sa hater. Ang alam lang namin, yung mga bunnies kanina pinag-uusapan, yung mga frogs nakatanggap din daw ng note.
Guys, umalis na nga kayo ngayon dito. Kailangan naming linisin yung kitchen.
Okay guys, tara na. Pero kapag may information kayo tungkol sa mga girls, sabihin nyo sa amin. Gusto talaga namin tumulong. Pwede bang humingi ng sandwich kahit maliit lang? Gutom talaga ako eh.
Sakat, bukas bibigyan kita ng sandwich.
Oo na, thank you. Ayoko tong bagong basketball player. Arugante.
Ice, pizza! Ano girls, bakit? Gutom rin kayo? Gusto niyo rin ng sandwich? No, thank you. Diet kami. Hinahanap namin yung mga losers. Oo, alam niyo ba kung nasan yung mga losers? Hinanap na namin sila sa buong country house, pati sa yard. Pero wala sila.
Rats, makinig kayo. Walang-wala akong interest tungkol sa mga losers.
Wala sila buong araw dito. Kahit nga tong kitchen malinis eh. Mas mabuti pa kung lagi silang wala. Oo, mas mabuti kung lagi silang wala dito. Oo, tama. Ang daming problema sa mga losers na yan lately. So, kapag pumunta sila dito, sigurado naman na pupunta sila dito kasi magugutom sila. Sabihin nyo, hinahanap namin sila. Huwag nilang isipin na dahil wala si Teacher Mike dito dahil nagturo, wala nang magbabantay sa kanila dito sa country house.
Oo na, kapag dumating sila, sasabihin namin sa kanila.
Mas mabuti pa wag silang dumating. Tsaka tirahan nyo kami ng cookies. Magtsatsaa rin kami. Ice, hanggang kailan ba to? Pagod na ako sa kakagawa ng sandwich para sa kanila. Tsaa para sa iba.
Pizza, anong magagawa mo? Tong mga teenagers dito sa country house, lagi silang gutom.
Masyadong nakakalito, Frogs. Yung unang sulat, binigay sa amin ni Bravasti yung loser. Yung pangalawa, nakita namin sa dressing room sa school. At nakita namin yung pangatlong sulat sa second floor, sa kwarto namin. Yang hater, pwedeng kahit sino galing sa school natin. Nung una, akala namin kayo, Frogs. Tapos nalaman namin na nakatanggap rin kayo ng sulat. Kami naman iniisip kayo, Bunny. Nakita namin tong tatlong sulat sa dressing room namin, sabay-sabay. Tapos ngayon ito, sa kwarto namin. Pero itong last note, sabi hindi na daw kami cheerleaders. Dito talaga kami nainis. Babae yan. Hindi magsusulat ng ganyan yung lalaki. Siyempre babae to, na gustong maging cheerleader. Pero sino kaya siya? Lahat gusto maging cheerleaders, kahit yung mga losers, pati yung mga rats. Well girls, sa tingin ko, ngayon nagtutulungan na tayo para sa common goal. Ako na dapat yung maging leader. Tapos kaming mga frogs yung magiging assistant ni Blandy. Bibigyan namin kayo ng instructions, tapos susundin nyo. Sa tingin ko, patas to kasi kami yung nakaisip na magtulungan. Frogs, i-disappoint ko kayo. Sa investigasyon na to, walang leader. Kung lagi nating iisipin kung sino yung magiging in charge, hindi tayo magsasucceed. Hanapin na lang natin yung hater together. Yun lang, the end. Okay?
At lahat, babalik sa dati. Oo, lahat babalik sa dati. Yung mga frogs, mas cool sa bunny. <laughs> Very funny. Ano, hahanapin ba natin yung hater? Siyempre, hahanapin natin. I suggest mag-umpisa tayo kay Pizza tsaka Ice. Pizza tsaka Ice? Oo, pizza tsaka Ice sa kitchen. Girls, kakaiba yung kilos ng mga frogs na to. Napansin nyo? Diana, gusto pa rin nila tayong inisin. Girls, wala akong tiwala sa mga yan. Huwag muna natin isipin ngayon yan. Isipin natin kung paano mapipigilan yung hater.
Ah, girls, hello. Di namin kayo nakita buong araw. Meron ba kayong pinuntahan? Guys, tama na nga yan. Ah, girls, nalaman nyo na ba kung sino yung hater nyo? Tsaka kung sino yung gumawa ng sulat?
Hello, basketball players! Girls, nagbibiro ba sila? Maya? Boys, hindi namin nakita yung hater. Pero nakipagtulungan kami sa mga frogs para hanapin naming magkakasama. Hindi ko maintindihan paano namin naisip yon.
Sinubukan namin hanapin, kaso wala kaming makitang suspicious kahit kanino. Pero yung pakikipag-team up dyan sa frog, sigurado kayo dyan. Mas maganda siguro sa amin kayo nakipag-team up. Sama-sama nating hanapin yung hater. Hindi ko hahanapin yung hater. Gusto ko sandwich. Nagugutom ako eh. Nabubwisit na kami sa sandwich mo ah. Gaano katagal ka ba magugutom? Gutom ako eh. Girls, meron ba kayong sandwich?
<laughs> Wala, sakat. Ano yan, sakat? Pinapatawa mo ba kami, ha? Girls, nagsasayang tayo ng oras habang nakaupo dito kasama yung mga basketball players. Tama ka, Maya. Hindi natin mahahanap yung hater na yan.
Wala palang sandwich dito. Oo nga pala, pupunta ako sa zombie house. Kukunin ko yung mga damit ko. Tsaka meron akong chips dun. Meron gusto sumama sa akin? Wala. Nabubwisit na ako sa kanya. Mas maganda siguro dun na lang siya eh. Kainis.
Okay girls, let's go. Basketball players, next time na tayo mag-usap. Kung aasa lang kami sa mga frogs, hindi namin mahahanap yung hater. Girls, tara na. Wala namang tutulong sa atin.
Girls, sandali. Gusto namin kayong tulungan. Buwisit dahil sa sandwich ng zakat na yan. Naiba tuloy yung topic eh. Okay guys, tulungan natin sila para mahanap yung clown na yun. Alam nyo guys, etong ex-zombie na to, normal guy siya. Pero medyo weirdo, no? Guys, kumilos na tayo na maayos. Isa-isahin natin lahat dito sa country house. Pipigain natin katotohanan sa lahat hanggang malaman natin kung sino yung hater. Kapag ginawa natin to, matutulungan natin yung mga girls.
Mascot, may hindi ka sinasabi sa akin. Wala yung mga girls.
Coach Abby, hindi no?
Hello, Coach Abby. Kumusta? Hello, Mascot. Hindi mo nga sila nakita buong araw, Mascot. Girls, question. Bakit hindi kayo nag-training ng 2 araw? Alam mo, Coach Abby, honestly, hindi kami makapag-training. Hindi pwede. Oo, wala kami sa mood mag-training. Dahil sa hater na to, nasira lahat. Oo, 2 nights na kaming hindi natutulog kasi iniisip namin kung sino siya. Girls, babalik na si Mike at hahanapin niya kung sino to. Kaya wag na kayo magpanik. Bumalik na kayo sa training.
Sabi ko sa kanila, wag sila magpapanik. Pero wala naman nangyari.
Coach Abby, madali para sa'yo sabihin yan. Pero kapag ikaw yung nakatanggap ng mga sulat, tapos sasabihin na hindi ka na coach at mag-quit ka na, paano ka magre-react? At ang masama pa nito, yung hater, estudyante sa Bunny School. At ngayong araw, nakatanggap na naman kami ng sulat. Nakita namin sa kwarto namin. At nakasulat doon, bukas, hindi na daw namin makikita yung cheerleading uniforms namin. Gusto mo ba yon? Okay girls, naiintindihan ko kayo. Hindi na natin hihintayin si Mike. Sasama ako sa inyo. Hahanapin natin tong hater.
O baka naman may nagjo-joke lang sa inyo. Gusto kayong inisin.
Inisin?
Hindi na namin makikita yung uniforms. Sobra na to. Meron pa kaming balita. Nakipag-team up kami ng mga girls sa Frogs para magkasamang hanapin yung hater. Oo, kasi nakatanggap din sila ng sulat. Pero ngayon, sigurado magagalit si Coach Abby. Pero ito girls, sobra na to. Sinabi ko na sa inyo ilang beses, hindi mapagkakatiwalaan yung mga frogs. Useless sila.
Tama, huwag kayo magtitiwala sa mga frogs. Baka iset up na naman nila kayo.
Coach Abby, nakipag-team up lang kami sa mga frogs para tapusin to. Hindi na kami maghihintay ng isa pang sulat, okay? At yung pakikipag-team up namin sa mga frogs, hindi ibig sabihin wala na kaming gagawin. Oo, hinahanap din namin tong hater.
Girls, yung mga basketball players, wala ba silang matutulong sa inyo?
Mascot? Anong basketball players? Iba naman yung iniisip ng mga yon. Girls, tara na. Oras na para tapusin to. Ibang bagay naman yon. Sophie, tama tong ginagawa natin. Hayaan nating mataranta yung mga bunnies. Hanapin nila yung hater. Tayo yung in charge. Uutusan natin sila, tapos gagawin nila. Girls, mukha namang hindi sila pumayag na tayo yung magiging in charge. O hindi nyo napansin? Sophie, sasabihin ko ulit, wala tayong hahanapin. Yung mga bunnies yung maghahanap, tapos sasabihin nila sa atin kung sino. Ang kailangan lang natin gawin, harapin tong hater na to. Matatamaan siya dahil sa mga pangit nating green uniforms. Matatamaan siya hindi lang dahil sa mga uniforms, kundi dahil sa lahat ng mga sinabi niya sa team natin. Frogs, kailangan natin mag-usap. Hindi nyo kailangang sabihin sa aming lumabas ng kwarto. Para to sa kabutihan nyo. Labas! Sandali. Football players, nakikinig kami. Anong gusto niyong pag-usapan? Gusto naming sabihin sa mga bunnies pero ayaw nilang makinig sa amin, di ba?
Pupunta kami sa zombie house para kunin kay Kev yung bola. Nakita namin yung mga losers dun.
Losers, sa zombie house, friends ba sila ng mga zombies? Sophie, mag-isip ka nga. So what? Sa tingin ko, yung hater isa sa mga losers.
Oo, tama. Sa tingin ko yung hater si Julie.
Base sa mga sinabi niyo sa amin, yung hater si Gigi. Hindi pwedeng sila. Si Mary yon. Nakita niyo, di ba? Maldita siya. Malinaw na lahat. Wala kaming information na makukuha sa inyo. Pumunta lang kayo dito para kausapin kami o meron kayong kailangan sa amin.
Sabi sa'yo, hindi rin sila maniniwala eh.
Wala kaming kailangan sa inyo. Dapat makinig kayo sa amin.
Kayo maghanap dun sa hater.
Hahanapin namin. Blandy, wala naman tayong hinahanap. Naghahanap yung mga bunnies. Okay, parami ng parami yung assistants. Lahat gustong sumali sa zebra team ko.
Pag nagtagumpay tayo, may bagong team sa school. Yung Team Zebra. Tapos, tayo yung magiging coolest. Zoop, huwag ka masyado mangarap dyan. Hindi ka naman magiging coolest eh. Ano? Isa lang naman goal natin eh. Isang team tayo.
Salina, ginawa namin lahat ng sinabi mo. Binigay namin yung sulat sa mga bunnies. At nilagay ko yung last note sa kwarto ng mga frogs ngayong araw.
Pero di pa sila ready i-give up yung uniform nila.
Pumapalag sila. Hinahanap nila yung hater. Oo, nakita namin yung mga bunnies sa country house kanina. Natataranta. Hindi nila alam kung kanino galing yung mga sulat.
Palibot-libot yung mga frogs. Yung mata nila ganito. Sabi nila, hahanapin ko yun.
Hayaan nyo silang maghanap. At kapag nalaman nila na ako yon, siguradong masyashock sila.
Yung mga basketballers tsaka cheerleaders naghanap lang ng problema sa sarili nila.
Salina, okay pa ba yung usapan natin? Magiging cheerleader ako sa team mo. Julie, ako yung number one contender para sa Team Zebra! Losers, relax. Ako yung magiging kanang kamay ni Salina kasi ako yung dating cheerleader. Marami akong alam. Wala talagang isip yung mga losers. Ang akala nila, umiikot yung mundo sa kanila.
At kami ng mga boys, magiging coolest skater dito sa school. Hindi, magiging coolest basketball player tayo.
Losers, relax lang. Ako yung in charge dito. Ako yung magde-decide sa lahat.
Zalina, parang nawawala yung confidence ko sa mga to ah.
Kev, tinutulungan nila tayo.
Alam ko, yung mga assistant na to, papalpak sila. Okay, losers, pumunta na tayo sa second part ng plano natin. Second part?
Second part?
Zombies, ako lang to, si Zakat. Kukunin ko lang yung mga gamit ko. Huh? Hello?
Hello, Sakat. Kumusta?
So, kukunin mo yung mga gamit mo? Oo, yung gamit ko. Anong ginagawa niyo lahat dito ha?
Oh my God, lagot na. Kapag bumalik siya sa country house at binulgar lahat ng nakita niya dito, sigurado hindi tayo patatawarin ng mga cheerleaders. Sakat, wrong timing ka!
Huwag kang makialam dito. Kunin mo na lang yung gamit mo. Okay, ilalagay na lang namin yung gamit mo sa school. Doon sa old locker mo. Sa school. Okay, sa school. Lagay niyo yung dalawang pack ng chips ko doon ha. Huwag niyo kalimutan. O sige, bye-bye.
Sasabihin niya lahat sa mga cheerleaders, Bunny, ngayon! At malalaman na ng lahat kung sino yung hater. Ano, natatakot kayo?
Hindi natin kailangan matakot. Malalakas tayo. Either yung bunnies o kaya frogs, wala namang magagawa sa atin eh.
Sigurado ka? Walang magagawa. Mary, wala naman tayong mapapala sa pagsama natin dito.
Mary, huwag kang matakot. Magiging cheerleader kita. Poprotektahan kita.
Zack, hindi ka pa basketball player at hindi ako cheerleader.
Magagawa natin to, baby.
Guys, walang nakikipagbiruan sa inyo. Uulitin ko yung tanong ko. Sinong may alam ng information about the hater? Coach Abby, hindi mo ba naintindihan? Hindi mo ba nakikita? Tahimik sila. Naglagay sila ng tubig sa bibig nila. Hindi sila magsasalita ng kahit ano. Hindi ko maintindihan. Kung hindi isa sa inyo yung hater, bakit niyo siya pinagtatakpan? Makikita niyo, sooner or later, mahahanap din namin kung sino siya.
Kakausapin ko na seryoso tong baliw na to. Siguro, sabihin ko sa kanila.
Hindi, Dima. Wala tayong sasabihin sa kanila. Wala namang gustong makinig sa atin. Hayaan natin silang lumutas sa problema nila.
Talaga? Ba't tahimik kayo? Ano, wala kayong alam doon sa hater? O nakakatuwa sa inyo dahil nasa trouble yung mga bunnies?
Nasa trouble din kami, no? Lagi kaming nakakatanggap ng sulat galing sa hater. Kung may alam ako, sasabihin ko na sa inyo agad.
Oo, Coach Abby, bunnies, wala kaming alam tungkol doon sa hater.
Blandy, hindi mahanap ng bunnies yung mga hater. Nakita mo, pumapalpak sila. Kailangan na nating mag-imbestiga.
Ga.
Shenya, hindi tayo magsasayang ng oras para maghanap. Hahanapin siya ng mga bunnies at tayong bahala sa kanya. Coach Abby, sa tingin ko hindi natin mahahanap dito yung hater kundi nasa labas siya ng country house.
Losers!
Losers! Oh, anong meeting to? Wow. Coach Abby, alam mo ba kung nasan yung mga losers? No, girls. Hindi ko alam kung nasan yung mga losers. Hindi ko sila binabantayan. Trabaho niyo yan. Diana, tama ka. Walang magsasalita sa atin dito. Pero sigurado ako, meron dito yung may alam tungkol sa hater. Hindi naman sila basta-basta tatahimik ng ganyan. Yung mga frogs na nakipagtulungan sa atin na hanapin yung hater, wala namang ginagawa.
At yan.
Nakaupo lang. Diana, baka binibigyan nila tayo ng sulat at the same time, sinusulatan yung sarili nila. Kitty, hindi sa tingin ko.
Yung mga frogs, karibal natin, hindi haters. Makinig ka, mascot. Kapag nakita mo yung mga losers, sabihin mo sa kanila, puntahan kami as soon as possible. Oo, para to sa ikabubuti nila. Dima, wag.
Loren, bahala ka. Sasabihin ko na. Sa tingin ko, alam ko kung sino yung hater. Ooh! Football player sino? Sabihin mo sa akin. Oo, sino. At sigurado, lagot yung hater sa amin.
Well, Dima, since nagsalita ka na rin, sige, ituloy mo. Coach Abby, sa tingin ko wala namang sasabihin si Dima. Nagpapapansin lang yan. Gusto lang niya ng attention.
Guys, alam ko na kung sino yung hater. Sino?
Sakat! Kakausapin ko si Dima ngayon, sasabihin niya sa akin lahat.
Pumunta ako sa zombie house para kunin yung gamit ko. Nandun si Zalina tsaka yung mga losers pinag-uusapan paano aalisin yung bunnies tsaka mga frogs.
Losers, tsaka mga zombies.
Wow, nakakabigla yun ah. Yung hater, isa sa mga losers. Coach Abby, nakita ko yung mga losers sa zombie house.
Okay, Dima, umupo ka na. Sakat, continue.
Gusto nyo malaman kung sinong pasimuno, kung sinong leader? Basta ako alam ko, isa siyang isip bata. Zakat, sabihin mo na kung sino yung hater. Yung pasimuno, si Zalina. Siya yung nasusunod, siya yung nagbibigay ng utos sa lahat.
Well, okay, Salina. Sakat, thank you sa information. Well, girls, magiging mainit tong gabi natin. Ano sa tingin nyo, ha? Puntahan natin yung mga zombies. Oo, bisitahin natin sila with pies and cookies. Blandy, narinig mo? Kailangan natin silang harapin. Guys, like and subscribe to the channel. And don't forget to hit the bell. See you on our next episodes. Pupunta kami ng mga girls sa zombie house. Kakausapin namin si Salina na nag-decide na sirain yung buhay namin. See you soon. I love you guys. Bye!